Ng isda na malalaki. Ayan, sariwa yan guys. Kahapon ko yung binili. Ayan. Bali, tatlo yan guys. Ayan yung isa, isisigang natin. Ayan yung dalawa. Ayan. Isigang natin yan guys. Sisigang natin yan guys ngayon araw. Ito sa linggo, babaunin ko sa dagat. Yan. Yan guys, lagay na natin dito sa ref. Ito yung laman ng aking ref. Yan. May baboy, may isda, yan. Tulingan, isdang bato. At ganito ka ano yung ano, ng ref natin, no? Maapaw yung yelo, ayun. Ayan guys, i-defrost yan. Kahit 3 araw, hindi pa siya malulusaw. Basta wag mo lang bubuksan to. Kahit tanggalin mo yan, saksak. Galing. So yan panghalo natin, yung puso. Ito yung panghalo natin guys. Puso. Yan yung laman ng ating ref guys. Ito, puso. May saging pa ako doon. Ayun. Ayan. Saging pa tayo doon guys. May bagoong. Sarap ng guys. Gusto ko tong puso guys. Ang napakasarap sa ano yan. So yun guys, maraming salamat. At abangan nyo lamang, mag-upload ko mamaya. Thank you and God bless.